Sa ngalan ni Allah ang pinakamahabagin, pinakamaawain. Ang lahat ng papuri ay sa Kanya lamang. Ang aking tatalakayin ay ang pagkakalikha kay Iblis or Shaytan at sa mga jinn, mga nilalang na hindi nakikita. Ang Quran ay malinaw na nagsabi na si Iblis ay hindi anghel, kundi kabilang sa jinn. Ang mga jinn, kabilang si Iblis, ay nilikha mulasaapoy na walang usok. At ang jinn ay nilikha namin noon mulasaapoy na naglalagablab, nari samum. Surah Al-Hijr 15:27. Sa isang hadith na isinalaysay ni Muslim, ang mga anghel ay nilikha mula sa liwanag, ang mga jinn mula sa apoy, at si Adam mula sa lumad or alabok. Kaya't malinaw na si Iblis ay nilikha mula sa isang uri ng apoy na dalisay at walang usok, na tinatawag ng mga eskolar bilang Naru as-Samum o Marin Minar, Sigabo. Ayon sa mga tafsir, si Iblis ay kabilang sa mga pinakamasigasig na jinn sa pagsamba. Dahil sa kanyang matinding ibada, pinalapit siya ni Allah sa piling ng mga anghel upang subukin siya at bigyan ng mataas na ranggo. Nang likhain ni Allah si Adam alayhisalam mula sa lupa, iniutos niya sa mga anghel na magpatirapa bilang paggalang, hindi pagsamba. Lahat ay sumunod maliban kay Iblis. Ayaw niyang sumama sa mga nagpatirapa. Siya'y nagsabi, "Ako ay higit kaysa sa kanya. Ako'y nilikha mo mula sa apoy, at siya'y nilikha mo mula sa putik." Sura Al-Araf, 7:12. Ang kanyang dahilan ay kayabangan at inggit. Dahil dito, itinakwil siya at isinumpa hanggang sa araw ng paghuhukom. Si Shaytan ay nagsabi, "O Allah, bigyan mo ako ng palugit hanggang sa araw na sila ay muling bubuhayin." Sura Al-Araf 7:14, ipinagkaloob ng Allah ang kanyang hiling na palugit. Dahil sa ipinahintulot mo na ako'y maligaw, bubulungan ko sila sa harapan, sa likuran, sa kanan at sa kaliwa, at hindi mo makikita ang karamihan sa kanila na nagpapasalamat sa iyo. Surah Al-Araf, 7:16 hanggang 17. Sumpa ko sa iyong kapangyarihan, ililigaw ko silang lahat, maliban sa iyong mga tapat na mananampalataya. Pinahintulutan siya ni Allah at mula noon ay naging shaytan, kaaway ng tao at tagapag-udyok sa kasamaan. Mahahalagang punto, si Iblis ay nilalang, hindi siya kapantay ng Allah. Wala siyang kapangyarihang lumikha o magbigay ng buhay. Ang kanyang layunin ay ilayo ang tao mula sa pagsamba sa Diyos at sa tuwid na landas, ngunit wala siyang kapangyarihang pilitin ang tao. Ang tao pa rin ang pipili.
Mahalagang paalala, si Iblis ay kabilang sa jinn, nilikha mulasaapoy na walang usok, kaaway ng tao at tagapagligaw sa tao hanggang sa araw ng paghuhukom. Laging magpakupkop kay Allah laban kay Iblis na sinumpa. Assalamu alaikum.